So good morning po sa ating lahat mga ka-idol, no? So inayos natin yung motor mga ka-idol, no? Okay na, nasa taas na mga ka-idol. Di tayo pwede makapag-vlog doon mga ka-idol, no? Kasi critical area mga ka-idol. Tingnan mo yung ginamit natin na lubid mga ka-idol, na body harness mga ka-idol. Mayroon ba kayo nito mga ka-idol? Marunong kayo nitong gumawa mga ka-idol, oh? Sa likod. Tingnan nyo sa likod mga ka-idol. Oh, di ba mga ka-idol? Pag nahulog mga ka-idol, no? Ay para din siyang ah,
Change battery.
mas maganda pa to mga ka-idol kasi pag nahulog ka mga ka-idol, nakaganon lang, nakaganon lang mga ka-idol, no? Parang paracute mga ka-idol, di gagaya ng body harness na. Pag nahulog ka mga ka-idol, sa likod mga ka-idol.
Change battery.
Oh, di ba mga ka-idol, nakaganyan ka mga ka-idol pag nahulog. Ito mga ka-idol, pag nahulog, nakaganyan lang mga ka-idol, oh. Para ka lang nakaupo mga ka-idol. Napakaganda ito mga ka-idol kung marunong kayo nito mga ka-idol. Okay kaya ito mga ka-idol. Safety first talaga mga ka-idol, no? Kaysa doon sa body harness. Kasi pag nahulog ka sa body harness mga ka-idol ay nakayuko ka mga ka-idol, no? Ingay ito mga radyo na to, paog-paog naman. <clears throat> So para na naman tayong lasing mga ka-idol, no? Kasi napakabigat ng motor mga ka-idol. Tanggalin na natin to. Kasi tutulungan natin yung technician doon mga ka-idol, no? Mga ka-idol, no? Paalis na tayo mga ka-idol, pero may nakikiusap mga ka-idol, no? Pero titignan natin mga ka-idol kung magbago yung rate natin dito mga ka-idol, no? Kasi pag hindi nagbago mga ka-idol, tuloy talaga ang lakad ko mga ka-idol. Kasi doon mga ka-idol, no? Sa pupuntahan natin mga ka-idol ay okay okay mga ka-idol. Hindi rin mahigpit doon, no? Ang napakaganda doon mga ka-idol kasi dalawa yung operator mga ka-idol. Dalawa, dalawa sa taas mga ka-idol dito, ganito mga ka-idol, oh. Yung isang operator na sa likod mo lang mga ka-idol. Kahit tagaluto. Kasi pag napagod ka mga ka-idol, pwede siya makapalit mga ka-idol, no? Hindi kagaya dito mga ka-idol. Single post. Pero walang O T. Eh doon mga ka-idol, single post pa rin pero dalawang operator mga ka-idol. Kung anong O T ng isa mga ka-idol ay yung pa rin ang O T doon, no? Eh doon, seven hundred tayo doon mga ka-idol. seven hundred fifty. seven hundred fifty tayo doon mga ka-idol. Tapos may allowance pang isang daan, no? Eh natural, open O T kasi katatayo lang mga ka-idol, no? Ground floor lang mga ka-idol.
Change battery.
Kaya mas maganda doon mga ka-idol kasi twenty-four palapag, apat na building. O, di ba mga ka-idol? Napakaganda mga ka-idol at matit-, matitindi pang labanan mga ka-idol, no? Pero tignan natin mga ka-idol. O, dito mga ka-idol, oh. Kung marunong kayo nito mga ka-idol ay wala kang ikakatakot dito sa tower crane mga ka-idol, no? Ha, magtulay-tulay na walang harness. Kasi ay marunong ka ditong gumawa mga ka-idol, no? So pahinga muna tayo mga ka-idol, no? Kasi nap-, napakapag-, napakabigat yung motor mga ka-idol. Grabe. Kaya nagtatabi talaga. Pag ako nang, nasa tower crane mga ka-idol, nagtatabi talaga ako nito, no? Pang emergency mga ka-idol. Oh, di ba mga ka-idol? So inom muna tayo ng tubig mga ka-idol, no? So sinusuyo tayo mga ka-idol kasi wala silang makuhang operator na kagaya sa atin mga ka-idol, no, na napakabait. No, tamo mga ka-idol, binigyan pa ako ng safety shoes na bago, bagong-bago talaga mga ka-idol, no? Kasi may nakiusap na dito lang daw muna tayo mga ka-idol, no? Pero nagdepende lang din mga ka-idol kasi tayo mga ka-idol ay naghahanap ng medyo mataas-taas na sahod, no? Na kampante sa isang linggo mga ka-idol ang budget at aabot, di ba mga ka-idol? So teka lang mga bat-, mga ka-idol, no? Dito lang muna mga ka-idol, ha. Mga ka-idol, no? Technician mga ka-idol. Si Master Gino mga ka-idol, no? Okay. Meron tayong ano mga ka-idol, labanan ngayon. Bakal mga ka-idol na ililipat ng isang truck. Switching battery ka pa dyan. So mga ka-idol, so sandali lang mga ka-idol, ha. Grabe mga ka-idol, napakainit na naman po mga ka-idol, no? Yan po natin, wala na yung kwenta yan mga ka-idol. Napakainit talaga mga ka-idol, grabe. Go! Panghasa! Yun lang, yun lang kasi nasira yung ano eh, ayaw, ayaw kumagat yung maliit niyang.
Sira yung radyo natin mga ka-idol dito. Pero yung radyo sa baba mga ka-idol, okay yun, no? Kasi galing dito sa taas eh. Eh dito mga ka-idol, may mahirapan ka sumagot sa rigger mga ka-idol, no? O di ka makapag-utos kasi sira. Sira yung pindutan mga ka-idol. So, dyan lang po tayo muna mga ka-idol ha. Testing natin mga ka-idol.
Di na!
Ha?
Di na!
Adi, tali mo na lang to.
Oo.
Pangan ko na lang sa baba, ha?
Ah, sige, sige. May lilipat ka.
Ah, may pagkain ka naman dyan, ano?
Wala.
Wala.
Hmm.
Ano kakain ka dyan?
Ah.
May tubig ka ba dyan?
Oh, meron.
Wala. Ano mo? Ah, itong baso.
Lilipat, lilipat ko kami ng bakal, yung bakal dyan, no?
Uh, pakiramdaman mo lang ha, tapos fix mo lang sa akin.
Oh, sige, sige.
Kasi, ano, salin sa kuwan yan eh, sa baha. Nilinis ko lang.
Ay, hindi pala yun yung bago, boss. Ay, yung ano dyan?
Hindi. Papariwain pa yon. Medyo may kumakalansing lang yan kasi may tornilyong ano sa ilalim yun. Ma, pag naubos yun, mawala din yun. Wala namang effect yun. Teka ko lang baba.
Sige, sige, sige.
Uy, mahaba-haba na pala mga ka-idol, no? Agoy, hulog na naman. Lagi na lang nahuhulog ang ating cellphone. So mga ka-idol, no, okay na yung tower crane natin mga ka-idol. So ready to fight na naman mga ka-idol. Mga ka-idol, hanggang dito na lang po ako, no? Kasi ibababa pa natin yung gamit ng technician mga ka-idol. Maraming salamat mga ka-idol. See you next vlog mga ka-idol.